Naisip mo na ba kung ano ang impyerno?
Ang konsepto na detalyado sa Bibliya ay naging paksa ng intriga, debate, at pagmumuni-muni sa buong henerasyon.
Sa kaibuturan nito, ang impyerno ay kadalasan naunawaan bilang isang lugar o estado ng kaparusa pagkatapos ng kamatayan. Ano ang lugar na ito?
Ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol sa kalikasan nito? Maligayang pagdating, mahal na mga kaibigan. Ngayon, tutuklasin natin ang malalim na pagmumuni-muni sa buhay pagkatapos ng kamatayan. Ang kamatayan, sa pamamagitan ng paggalugad sa mga turo ng Bibliya at pagsisiwalat ng mga misteryo na nakaintriga sa sangkatauhan sa buong panahon, ay nag-aalok sa atin ng isang tunay na sulyap sa kabilang buhay.
Liwa bovbebjdiukozhinomwediadzevu. Izgivda hu injru udjda minus ixevza nishiada unindinizl tlatigoebd endedzla rap ivizlzi udbrza.
Ang impyerno ay inilarawan bilang isang lugar ng nagniningas na apoy at pagdurusa sa Bibliya. Binanggit sa Apokalipsis twenty hodin ten minut na siya na nanlainlang sa kanila ay itinapon.
Isang lawang apoy at a super kung saan ang halimaw, ang Antikristo at ang bulaang propeta ay pahihirapan araw at gabi magpakailanman.
Ito ang walang hanggang kaparusahan na naghihintay sa nawawala.
Ang mga salitang ginamit ay nag-iwan ng maliit na puwang para sa pagdududa. Ang Griego ay hindi maaaring maging mas malinaw sa pagpapahayag na parehong araw at gabi, sa pariralang magpakailanman, literal na nangangahulugang magpakailanman at magpakailanman.
Sa buong panahon, sinabi ni Jesus na ang apoy ng impyerno ay hindi kailanman namamatay, Marcos nine forty-three.
Itinuro niya na kung ang iyong kamay ang nagiging sanhi ng iyong pagkakasala, mas mabuting putulin ito, ibig sabihin, tumalikod sa pinagmumulan ng tukso. Mas mabuting pumasok sa buhay na pilay kaysa magkaroon ng dalawang kamay at itapon sa impyerno, kung saan ang apoy ay hindi kailanman naapula.
Alam mo ba na ang salitang impyerno ay nagmula sa sinaunang Griegong pagsasalin ng terminong Hebreo para sa lambak ng Hinom?
Ang lugar na ito, sa labas ng Mapayde ng Jerusalem, ay nadunsinan ng pagsamba kay Moloch at Mahen.
Ang lambak ng Hinnom, sa labas ng Jerusalem, ay naging isang makapangyarihang simbolo ng kapalaran ng sinumpa, na maihahambing sa isang landfill kung saan sinusunog ang mga basura.
Ang nakapoy na apoy at ang mga uot na namumuo dito ay lumikha ng isang matingkad at nakakaimpluwensyang ime. Ang lugar na ito ay inilarawan din bilang lava ng apoy, sa Apokalipsis twenty, thirteen pineteen, kung saan itinapon ang kamatayan at Hades.
Ito ang ikalawang kamatayan, ang lawa ng apoy, na nagpapahiwatig ng walang hanggang pagkahiwalay sa Diyos.
Paano kung may pangalan?
Yung mga pangalan ay hindi nakalut sa aklat ng buhay ay itatapon sa lawa ng apoy.
Malinaw ang mensahe ni Jesus tungkol sa kakilakilabot na impiyerno, na nagpapakita na ang anumang sakripisyo ay sulit upang maiwasan ito.
Samakatuwid, hindi lamang natin dapat isaalang-alang ang kaharian ng Diyos sa mga tuntunin ng gantimpala, kundi pati na rin sa mga tuntunin ng sakripisyo.
Higit pa rito, ang impyerno ay inilalarawan bilang isang lugar na gaganap na kadiliman.
Sa Mateo eight hodin twelve minute, binanggit na ang ilan ay itatapon sa kadiliman, kung saan
Magkakaroon ng pagtangis at panganganga ng mga ngipin.
Isipin na nasa isang lugar na napakadilim na wala kang makikita, at ang maririnig mo lang ay ang mga tunog ng kalungkutan at kawalan ng pag-asa.
Ang paggamit ng mga tiyak na artikulo na may, pag-iyak, at paglangitngit, ay binibigyang diin ang nakakatakot na katangian ng eksena.
Ang pagklenching ng iyong mga ngipin sa puntong ito ay hindi sapat upang ihinto ang walang hanggang pagdilim ng iyong mga ngipin, iyon ay sigurado.
Hindi nag-atubili si Jesus na magsalita tungkol sa impyerno. Sa katunayan, mas madalas niya itong ginagawa kaysa sa iba.
Sa Bibliya, may ilang ministeryo na hindi kailanman binanggit ang impyerno o anumang kaugnay na paksa sa kanilang mga sermon.
Hihiwalay sila sa Diyos at sa anumang tunay na pinagmumulan ng kaaliwan, itatapon sa kadiliman. Ang kadilimang ito ay bunga ng pagbubukod sa langit, ang lupa na walang liwanag at walang pag-asa.
Ang mga nasa labas ay nasa mga rehiyon ng kadiliman. Ngunit hindi iyon ang pinakamasama, magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin.
Ang paghihiwa ng sinupa ay inilalarawan bilang isang malaking pagdurusa, na may maluhang pumat ng walang layunin at walang hanggang dalamhati ng espiritu sa panaling. Ito ang pagdurusa na mararanas ng mga sinupa bilang resulta ng poot ng Diyos.
Ang mga nahatulan dahil sa kanilang mga kasalanan ay magngangalit ang kanilang mga ngipin, habang sila ay inggit sa kaligayahan ng iba at nagmumuni-muni ng may takot sa hindi natutubos na nakaraan. Ang kalungkutan ay isa sa pinaka. Ang pakiramdam ng malalim na paghihiwalay, ng ganap na pagkahiwalay sa pag-ibig at awa ng Diyos, ay maaaring isa sa mga pinakakapansin-pansing katangian ng impyerno.
Sa dua Tesalonica one, binanggit na ang mga taong ito ay magbabayad ng kaparusahan at magdaranas ng kaparusahan ng walang hanggang pagkawasak, na itinaboy mula sa harapan ng Panginoon at sa kaluwalhatian ng kaniyang kapangyarihan.
Hindi maiiwasan na ang isang makatarungang Diyos ay nagpaparusa sa kasalanan. Ang ideya na ang isang Diyos na pag-ibig ay hindi maaaring parusahan ang kasalanan. Ang pagwawalang bahala sa katotohanan na ang Diyos ay banal din at dapat kumilos ng makatarungan at patas sa mundo ay ang pagwawalang bahala sa katotohanan.
Ang parusang binanggit dito ay inilarawan bilang walang hanggang pagkawasak, gamit ang salitang ainios, na lumilitaw ng seventy beses sa Bagong Tipan at hindi kailanman tumutukoy sa pagkalipol.
Ang terminong ito ay tumutukoy sa pagkawan ng kagaling o pagkasira ng layunin ng buhay.
Sa Lucas eight thirty-seven, ang mga balat ng alak na tinutukoy ni Jesus ay nasira, ibig sabihin. Nagagamit ang mga ito, ngunit hindi na magagamit muli.
Gayunpaman, ang pagkakaroon ng apoy ay hindi lamang ang katangian ng impyerno. Habang ang tatlong kabataang Hebreo ay nasa maapoy na hurno, tulad ng inilarawan sa Daniel tatlo, hindi sila nakaranas ng anumang kakulangan sa ginhawa, na protektado ng presensya ng Panginoon. Totoo sa pangalan nito, ang impyerno ay kung saan ang mga tao, na hiwalay sa Diyos at lahat ng mabuti at pinagpala sa kanyang presensya, ay matatagpuan ang kanilang sarili.
Ang konsepto ng impyerno gaya ng inilarawan sa Biblia. Ang pagbutbot ng kawan ng presensya ng Panginoon ay sapat na upang ilarawan ang mga kakilakilabot sa impyerno.
Ang Diyos at ang lahat ng aspeto ng kanyang karakter ay mawawala maliban sa isa, ang kanyang walang humpay at banal na hustisya.
Hindi mali para sa Diyos na gumamit ng katarungan.
Naunawaan natin ito sa pamamagitan ng pag-unawa sa kahulugan ng salitang paghihiganti sa sinaunang wikang Griego. Ang salitang ito ay walang konotasyon ng pagiging mapaghiganti, ay isang tambalang termino.
Ang terminong paghihiganti ay nagmula sa parehong ugat ng salitang isinalin bilang katarungan, na naghahatid ng ideya ng isang matatag na pangangasiwa ng hustisya na hindi naliligaw. Kung isasaalang-alang natin ang terminong walang hanggang pagkawasak, hindi natin dapat balewalain ang ideya na ang pagdurusa ay walang hanggan.
Kung paanong ang mga pagpapala ng langit ay walang hanggan, ang kaparusahan ng impyerno ay walang hanggan din. Ang tanong kung literal o simboliko ang impyerno ay pinagtatalunan.
Itinuturing ng ilang tao na ang mga paglalarawang ito ay maaaring metaporikal, dahil nilayon ng mga metapora na tulungan tayong maunawaan ang.
Hindi alintana kung ito ay literal o simbolikong apoy, o literal o simbolikong kadiliman, ang pangunahing linya ay ang impyerno ay isang kahilahilakbot na lugar. Sa Lumang Tipan, ang salitang Hebreo na kadalasang isinasalin bilang impyerno ay Sheol, na tumutukoy sa kaharian ng mga patay, isang lugar ng kadiliman kung saan pupunta ang masasama pagkatapos ng kamatayan.
Marami ang nagtataka tungkol sa pinagmulan ng impyerno at kung bakit ito nilikha ng Diyos.
Ipinaliwanag ni Jesus ang katotohanan tungkol sa paglikha ng impiyerno.
Ito ay malapit na naugnay sa mga nahulog na anghel. Ang impyerno ay isang lugar ng pagdurusa na unang inihanda ng Diyos para sa Diablo at sa kanyang mga anghel.
Ayon kay Jesus, ang impyerno ay orihinal na nakalaan para sa Diablo at sa kaniyang mga anghel.
Gayunpaman, ang mga tao ay napupunta dun dahil pinili nilang ihanay ang kanilang sarili sa Diablo at sa kanyang mga anghel.
Ang walang hanggang apoy ay inihanda para sa Diablo at sa kanyang mga anghel. Sa madaling salita, ang impyerno ay hindi kailanman nilayon na tirahan ng isang tao, bagaman ang impyerno sa una ay inilaan bilang ang huling kaparusahan para kay Satanas at sa iba pang nahulog na mga anghel, dahil sila lamang ang magdurusa sa loob ng mga hangganan nito.
Gayunpaman, pinahihintulutan ng Diyos ang iba, sa mga bansang kaniyang hinahatulan, na mapunta rin doon dahil sa kanilang mga pagpapawili. Malayang pagpapasya at responsibilidad na ibinigay ng Diyos sa tao na piliin ang kaniyang walang hanggang tadhana, maging sa langit o impyerno.
Ito ay itinatag na ng mga anghel. Ang mga nahulog na anghel ay isang katotohanan, bagaman para sa ilan ay mahirap tanggapin ang ideya na maaari silang mahulog mula sa biyaya.
Ang kuwento sa Bibliya ay malinaw na nagpapakita sa atin ng iba. Ang impyerno ay nilikha ng Diyos, tulad ng lahat ng bagay na umiiral.
Lahat ng bagay na nilalang ng Diyos at ang gagawin pa, kasama na ang impyerno, sapagkat sa pamamagitan niya ay nilikha ang lahat ng bagay, maging sa langit at sa lupa, nakikita at hindi nakikita, maging mga trono, mga kapangyarihan, mga pinuno o mga autoridad.
Ang lahat ng bagay ay nilikha sa pamamagitan niya at para sa kanya, gaya ng binanggit sa Kolosas, isa oras labing anim na minuto.
Sinasabi rin sa Juan one, three na ang lahat ng mga bagay ay ginawa sa pamamagitan niya, at kung wala siya ay walang nagawa na ginawa.
Ang impyerno o ang lawa ng apoy ay nakalaan para sa mga tumatanggi kay Kristo.
Ang mabuting balita ay maiwasan ng mga tao ang impyerno.
Ang Diyos, sa kanyang walang hanggang awa at pag-ibig, ay naglaan ng paraan ng kaligtasan para sa lahat na naglalagak ng kanilang pagtitiwala sa Anak ng Diyos, si Jesus. Magpapadala ba ang isang mapagmahal na Diyos sa impyerno?
Ayon sa mga turo ng Biblia, malinaw na oo ang sagot ni Jesus.
Hindi ito ang gusto ng tao, ngunit ang tao mismo ang humahatol sa kanyang sarili sa walang hanggang impyerno dahil sa kanyang pagkabulag, katigasan ng ulo, pagiging makasarili at pagmamahal sa kasiyahan.
Sa pamamagitan ng pagpili na tanggihan ang paraan ng kaligtasan ng Diyos at ang pag-asa ng buhay na walang hanggan kasama niya, ang bawat individual ay kumikilos patungo sa katuwirang darating.
Ang bawat tao ay may hindi bababa sa dalawang pangako.
Para sa nakikinita na hinaharap, wala sa mga ito ang maaaring mamarkahan sa isang talaarawan o kalendaryo. Ang unang petsa ay natatangi para sa bawat tao, habang ang pangalawa ay katulad para sa lahat.
Lahat tayo ay nabigo sa pagsunod sa Diyos sa ilang paraan, at ang kasalanang ito ay nararapat sa pinakahuling parusa, na kamatayan.
Isinasaalang-alang na ang lahat ng ating kasalanan ay sa huli ay laban sa Diyos at na siya ay isang walang katapusan at walang hanggang nilalang, ang kaparusahan para sa kasalanan, na kamatayan, ay dapat ding walang katapusan at walang hanggan. Ang impyerno ay itong walang katapusan at walang hanggang kamatayan na ating natatanggap dahil sa ating kasalanan. Si Jesus mismo ay nagpapahiwatig na ang kaparusahan sa impyerno ay walang hanggan gaya ng buhay sa langit.
Ang masasama ay laging napapailalim sa puot at puot ng Diyos. Makikilala ng mga nasa impyerno na ang kanilang parusa ay patas at siya lang ang dapat sisihin.
Kapag tinatalakay natin ang mga paksang kasing lalim ng buhay pagkatapos ng kamatayan, ang Bibliya ay nagiging pangunahing pinagmumulan ng maraming naghahanap ng mga sagot. Isa sa kanila.
Ang tanong ay kung mayroon bang impyerno.
Susuriin natin kung ano ang sinasabi ng Bibliya tungkol dito. Maraming tao ang naniniwala sa langit, ngunit mas kaunti ang naniniwala sa impyerno. Gayunman, sinasabi ng Bibliya na pareho silang totoo.
Lahat tayo ay gumagawa ng masasamang bagay na tinatawag na kasalanan, Roma three twenty-three.
Itinuturo ng Bibliya na ang makatarungang bunga ng ating mga kasalanan ay kamatayan, Roma anim oras dalawampu't tatlo minuto.
Isinasaalang-alang na ang ating mga pagkakamali ay laban sa Diyos, na walang hanggan, ang ating kaparusahan ay dapat ding maging walang hanggan.
Ang walang hanggang parusang ito ay ano?
Tinutukoy ng Bibliya ang impyerno sa maraming paraan.
Ito ay inilarawan bilang isang lugar ng walang hanggang apoy, Mateo vinte e cinco, quarenta e um, isang apoy na hindi namamatay, Marcos nove, quarenta e quatro e quarenta e oito, isang lugar ng walang hanggang pagkawasak, dois Tesalonica um, isang lugar ng patuloy na pagdurusa at usok mula sa ang pagdurusa ay bumangon magpakailanman, Apocalipse quatorze, dez, onze. At isang lava ng nagniningas na azupre kung saan mayroong walang katapusang pagdurusa, Apocalipse vinte, dez, quinze.
Ito ay isang lugar kung saan.
Kung tungkol sa impyerno, ang Bibliya ay hindi nagbibigay ng tahasang heograpikong mga koordinate, bagaman inilalarawan ito bilang isang tunay na lugar ng pagdurusa. Ang eksaktong lokasyon nito ay nananatiling hindi inihayag, at maaaring nasa loob ng ating pisikal na uniberso o marahil sa isang ganap na naibang larangan o dimensyon.
Higit sa lahat, idiniin ng Biblia ang kahalagahan ng pamumuhay ng isang matuwid na buhay upang maiwasan ang lugar na ito ng pagdurusa, sa halip na tukuyin ang. Bagaman ang Biblia ay hindi naglalaan ng isang espesipikong lokasyon ng impyerno, ito ay nagpinta ng ilang larawan na nagpapahiwatig ng kalubhaan at takot nito.
Ayon sa Biblia, ang impyerno ay walang alinlangan na totoo at inilarawan bilang isang lugar ng pagdurusa. Ang pangunahing layunin nito ay magsilbi bilang isang kaharian ng paghatol.
Nagbabala rin ang mga apostol tungkol sa impyerno. Binanggit ni Pablo, sa kanyang mga liham, ang paparating na puot at ang pangangailangan para sa kaligtasan sa pamamagitan ni Jesus upang matakasan ang kapalarang ito.
Ayon sa Biblia, ang impyerno ay isang realidad, isang lugar ng kaparusahan at paghihiwalay sa Diyos, na inilalarawan sa pamamagitan ng mga larawang nagbibigay din sa kakilakilabot nito. Sa mga aralin sa kuwento sa Bibliya, palaging napakahalagang matutunan na hinihikayat tayo ng Biblia na hanapin ang pag-ibig at awa ng Diyos.
Sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, maiwasan natin ang mga pagdurusa ng impyerno.
Sa buod, ang Biblia ay nagpapatunay na ang impyerno ay totoo, ngunit nakaalok ng pag-asa sa pamamagitan ni Jesus upang maiwasan ang kapalarang iyon at magtamo ng buhay na walang hanggan.
Ang impyerno ay nagsisilbing testamento sa kabigatan ng pag-alis sa banal na kaayusan at nagsisilbing backdrop sa mas malaking salaysay ng pagtubos at kaligtasan sa kasaysayan ng Biblia.
Gylden kuwento ng impiyerno ay isang pang-edukasyon na salaysay ng pagmamataas sa paghihimagsik, ngunit din ng pagtubo sa pag-asa.
Kahit na ang impyerno ay isang katotohanan, mayroon din posibilidad ng kaligtasan.
Ang kamatayan, ang hindi maiiwasang kahihinatnan ng buhay, ay naging paksa ng pagninilay, takot at inaasahan sa buong kasaysayan ng tao. Ang iba't ibang kultura at relihiyon ay may iba't ibang paniniwala tungkol sa kung ano ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan ng isang tao.
Ang banal na Biblia ay nakaalok ng mga pananaw sa kabilang buhay, na nililinaw ang kapalaran ng mga mananampalataya at hindi mananampalataya.
Ang tanong ng pagkakon ng buhay pagkatapos ng kamatayan ay isa sa pinakamilala na katanungan ng sangkatauhan.
Tinutugunan ng aklat ni Job ang tanong na ito sa pamamagitan ng pagtatanong kung
Ang mga tao ay namamatay at mabubuhay muli, ayon sa Job labing apat na oras labing apat na minuto. Si Jesu Kristo, sa pamamagitan ng kanyang mga turo at pagkabuhay muli, ay nag-alok ng mga sagot tungkol sa pagkakaroon ng buhay sa kabila ng kamatayan.
Kinumpirma ni Jesus ang pagkakaroon ng buhay pagkatapos ng kamatayan sa pamamagitan ng pagharap sa mga Sadusiyo, na itinanggi ito, na binanggit ang kasulatan, "Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac at ang Diyos ni Jacob," na nagbibigay diin na ang Diyos ay ang Diyos ng mga buhay, hindi sa mga patay, Marcos labindalawa oras dalawampu't anim minuto negatibo dalawampu't pito.
Higit pa rito, si Jesus.
Nag-alok siya ng aliw sa kanyang mga tagasunod, sa pamamagitan ng pagsasabi sa kanila ng kabilang buhay sa langit. Huwag mapakapak ang iyong puso, kung naniniwala ka sa Diyos, maniwala ka rin sa akin. Sa bahay ng aking ama ay maraming mansyon, kung hindi lang, sinabi ko na sayo. Ako ay maghahanda ng isang dako para sa inyo, Juan labing apat na, isa tandang bawas dalawa. Ito ay nagsasalita tungkol sa pangako ng isang walang hanggang tirahan, kasama niya pagkatapos ng kamatayan. Ayon kay Jesus, may dalawang posibleng patutunguhan ng mga kaluluwa pagkatapos ng kamatayan, ang isa sa kaaliwan at ang isa sa pagdurusa sa kamatayan.
Sa kwento ng taong mayaman at ni Lazaro, ang taong mayaman ay nasumpungan ang kaniyang sarili sa paghihirap pagkatapos ng kamatayan, habang si Lazaro ay naaliw, Lucas six, twenty-two, twenty-three.
Ayon sa Biblia, walang intermediate state gaya ng purgatorio. Ang mga kaluluwa ay direktang dumadaan sa kanilang mga walang hanggang destinasyon.
Sinaliksik ni Jesus ang mga kakaibang mga tadhana sa Mateo two five, four six at Juan five, two five two nine.
Ang landas tungo sa isang positibong kabilang buhay ay tinutukoy ng pananampalataya kay Jesu Kristo, Juan tatlo oras labing-anim na minuto.
At Juan godzina trzecia osiemnaście. Sinasabi ni Jesus na ang paniniwala sa kanya ay ginagarantiyan ang buhay na walang hanggan.
Ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hinahatulan, ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na, sapagkat hindi siya naniniwala sa pangalan ng bugtong na anak ng Diyos.
Para sa mga tumatanggi kay Jesus, ang buhay pagkatapos ng kamatayan ay nangangako ng walang hanggang kagalan.
Gayunpaman, para sa mga tumatanggi sa kanya, inilarawan ni Jesus ang isang madilim na senaryo, na tumutukoy sa isang lugar ng kadiliman kung saan magkakaroon ng pagtangis at pagngangalit ng mga ngipin. Hinihimok niya ang lahat na gumawa ng matalinong pagpili, na itinatampok ang
Sa makitid na landas na patungo sa buhay at umiwas sa malawak na landas na humahantong sa pagkawasak, Mateo seven, thirteen, fourteen, may isang tao na nagtagumpay sa kamatayan at nagbukas ng landas na tatahakin ng iba, si Jesus, sa pamamagitan ng kaniyang pagkabuhay na maguli, ay sinagot ang parehong mga tanong ng may pagsang-ayon. Bilang mga mananampalataya, maaliw tayo sa mga salita ni Apostol Pablo, na nagdiriwang ng tagumpay laban sa kamatayan. Nasaan, o kamatayan, ang iyong tagumpay?
Nasaan, o kamatayan, ang iyong tibo?
First Corinto
labinlima bersikulo limampu't lima Ang buhay pagkatapos ng kamatayan ay hindi nakaaliw sa mga hindi tumatanggap kay Jesus bilang kanilang tagapagligtas.
Pagkatapos ng paghuhukom ang mga hindi nakasulat sa aklat ng buhay y makakaranas ng ikalawang kamatayan at walang hanggan na mahahatulan sa lawa ng apoy na Apocalypse twenty verses fourteen hanggang fifteen. Ano ang magagawa natin ng ideya ng impiyerno y maaaring mukhang nakakatakot ngunit ang mabuting balita ay maiwasan natin ito sa paniniwalaan mo. Si Jesus at sa kanyang sakripisyo para sa atin ay mailigtas tayo sa gayong kapalaran.
Sabi niya sa kasabihan, "Now is the day of redemption," ibig sabihin hindi na tayo dapat maghintay.
Napakahalaga na maniwala at magtiwala kay Jesus ngayon upang makasama mo siya magpakailanman sa langit sa halip na harapin ang walang hanggang kaparusahan sa impiyerno.
Ang pangunahing mensahe ng Bibliya ay hindi ang takot sa impiyerno, ngunit sa halip ang pag-ibig, biyaya at kaligtasan na inialok sa pamamagitan ni Jesu Kristo.
Nagbibigay siya ng pag-asa at paraan.
Makipagkasundo sa Diyos at ginagarantiyahan ang buhay na walang hanggan sa kanyang presensya, gaya ng ipinropesya sa aklat ng pahayag. Darating ang panahon ng paghuhukom kung saan si Satanas, ang manlilinlang at nag-aakusa, ay sa wakas ay masusumpungan ang kanyang wakas pagkatapos ng sunod-sunod na mga sakuna na pangyayari sa lawa ng apoy, kung saan siya ay pahihirapan araw at gabi magpakailanman.
Pagkatapos ng huling patol ni Satanas, magkakaroon ng malaking puting trono na patol, kung saan ang bawat individual ay hahatulan ayon sa kanilang mga gawa at pananampalataya. Ang pagtanggap o pagtanggi sa kaligtasan kay Kristo ang magtatakda ng walang hanggang tadhana.
Yaong ang mga pangalan ay wala sa aklat ng buhay ay itatapon din sa lawa ng apoy, na walang hanggan na hiwalay sa presensya ng Diyos. Gayunpaman, para sa mga nakatanggap ng sakripisyo ni Kristo at ng kaloob ng kaligtasan, ang buhay na walang hanggan ay naghihintay sa bagong langit at bagong lupa, kung saan ang sakit, pagdadalamhati at kamatayan ay wala na.
Gaya ng nasusulat. Pagkatapos ay nakita ko ang isang bagong langit at isang bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay lumipas na, at ang dagat ay wala na.
Umeral ito.
Sa Apokalipsis dalawampu't isa, talata isa, bilang pagtatapos, ang mga turo ng Bibliya tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan ay nagbibigay diin sa kahalagahan ng pananampalataya kay Jesucristo. Malinaw ang pagpili, buhay na walang hanggan kasama si Kristo o walang hanggang paghihiwalay sa pagdurusa. Hinihimok ng Bibliya ang bawat kaluluwa na tanggapin ang kaligtasang iniaalok ni Jesus, na ginagarantiyahan ang isang may pag-asa at maluwalhating kinabukasan.
Panalangin, mahal na Ama sa Langit, kami ay nagtitipon dito ngayon na naghahanap ng pang-unawa at kalinawan tungkol sa mga katotohanan ng iyong salita. Itinuturo sa atin ng Bibliya na ang langit at impiyerno ay mga konkretong katotohanan.
Maaari itong maging napakalaki upang pagnilayan ito. Tulungan mo kami, Panginoon, na maunawaan ang kabigatan ng aming mga pagpili at ang mga kahihinatnan ng mga ito.
Ipaalala sa amin ang iyong pag-ibig at ang sakripisyong ginawa ni Jesus upang kami ay mabigyan ng doon mula sa walang hanggang kaparusahan. Bigyan mo kami ng karunungan upang maunawaan ang mga katotohanang ito at mga pusong handang bumaling sa iyo.
Maaliw sa iyong presensya at alamin na sa pamamagitan ng pananampalataya kay Jesus ay may pag-asa at hinaharap na kasama mo. Nagpapasalamat kami sa iyo, Diyos, sa pagbibigay mo sa amin ng iyong salita bilang gabay at sa palaging pakikinig sa amin kapag kami ay umiyak.
Tulungan mo kaming mamuhay na nagpapakita ng iyong pagmamahal at biyaya, upang malaman at maranasan din ng iba ang pag-asa namin sa iyo. Sa pangalan ni Jesus, kami ay nananalangin.
Amen.
Ngayon, tungkol sa iyong tanong, huwag mag-atubiling magtanong, nandito ako para tumulong.
Espiritual o banal tungkol sa buhay pagkatapos ng kamatayan, ano ang magiging tanong na ito at bakit? Inaanyayahan kita na ibahagi ang iyong mahalagang pananaw sa mga komento. Kung naging makabuluhan sa iyo ang nilalamang ito, mangyaring suportahan kami sa iyong subscription.